Hello guys! Welcome back to my channel. Our video for today is ating tunghayan ang Baguio Cathedral. Isa ito sa mga naging tourist spot at kilalang simbahan ng Baguio City. Bago tayo magsimula, shout out sa Armstrong Gym, Herculean Fitness Gym, Pines Motorcycle Shop, Steel Horse Motorcycle Parts and Accessories. Every Friday, Saturday, and Sunday, laging traffic ang Baguio. Dahil nga lagi itong dinadayo ng mga turista, syempre yung mga kani-kanilang sasakyan. Kaya nga buti na nga lang ako, nakamotor lang. Bukod sa madaling isingit, kaya sa budget pagdating sa gas. Ang Baguio Cathedral ay isa sa pinakamalaking simbahan sa Baguio. Noong nineteen oh seven ay isa pa lang itong chapel. Ipinatayo ito ni Father Florimond Carlo noong nineteen twenty at natapos noong nineteen thirty-six. Ang katedral ay nagsilbing evacuation center during carpet bombing noong nineteen forty-five at isa ito sa mga building na nag-survive noong carpet bombing ng mga Amerikano para ma-retake ang city sa mga Hapong sundalo. At bukod dyan, ang katedral ay nag-survive rin noong Luzon Earthquake nineteen ninety at imagine, more than eighty-seven years na ang Baguio Cathedral. At ang katedral ay isa sa mga history ng panahon ni Pedro at Juan. Char. At isa ito sa magandang pasyalan kasama ang pamilya tuwing araw ng linggo para bisitahin natin ang ating ama.
Hello guys, it's me Recca MotoVlog Official. Don't forget to view, subscribe, and press the like button. Thank you mga ka-rider. Salamat.